Kapag lalaki daw ang anak, late daw minsan magsalita. Yan din ang akala namin noon at hindi namin pinapansin. Antayin nga lang daw namin at normal lang daw kapag lalaki ang anak. Wala naman ding masama kung minsan ay maniwala ka. Aaminin ko dahil nung una ay in denial pa ako. Dahil nakikita ko naman na kapag ka nilalaro namin siya, sumasabay naman siya. Nakikitaan ko din naman siya ng eye contact. At kapag tinatawag ko din naman siya sa pangalan niya ay lumilingon naman. Kaya naman nung una ay naniniwala pa ako na baka nga delayed lang talaga siya. Pero bilang nanay, napakalakas talaga ng kutob natin. Yung bang pakiramdam na pilit kong iniisip na wala lang to. Pero deep inside, alam na alam ko na may something wrong sa kanya. At habang ang naglalaban yung damdamin at isipan ko, eh nakikitaan ko na siya ng iba't ibang signs. At ang pinakauna ngang napansin ko sa kanya, eh gustong-gusto niya kapag ka umiikot yung electric fan. Sa mga toys naman ay wala siyang ginawa kundi paikutin lang. At minsan nakikita ko siya lagi na nagsa-side glancing o yung pagtingin niya sa gilid. At isa pang napansin ko ay yung pagsasalita niya.
Mama, mama.